For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano po itong AI na to, AI generated videos.
Shout out to my friends out there.
Katulad ng ganito.
Tulungan niyo ko. Baka kasi maganda ako kaya nila ako hinahabol.
Tara na sa ating tutorial.
Ngayon, ang una natin gagawin ay pumunta muna tayo sa ating ChatGPT. So, kung wala pa po kayong ChatGPT, mag-download po kayo dito sa Play Store. Bale ako, meron na akong downloaded na ChatGPT. I-click na lang natin yan ng ganito. Ayan. Magta-type lang tayo ng please translate this Tagalog into English. Ngayon, lalagay natin scenario. Isang babae ang tumatakbo habang nagbi-video ng sarili. Isang babae ang tumatakbo dahil hinahabol ng mga zombies habang nagbi-video ng sarili. Ito ang kanyang sasabihin. Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Tulungan niyo ako. <laughs> Niyo ako. Siguro maganda ako. Tulong. <laughs> Try natin to. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan. Tulungan niyo ako. Siguro maganda ako kaya nila ako hinahabol. Psst, tulong! Tulong! Okay. Yan. Tapos ito-translate yan ng ChatGPT into, ayan, scenario. A woman is running because she's being chased by zombies while recording herself on the video. This is what she says. Shout out to my friends out there. Help me out. Maybe I'm pretty. That's why they're chasing me. Please help. Tapos kakopy ko yan. Long press lang natin para makaselect tayo lang gusto natin i-copy. Tapos hanggang lang dyan yung kakopy natin. Tapos balik tayo. Tapos dito ipipaste ko siya. So ito mag-ano tayo ng Filipino people with Tagalog dialect. Para Pilipino yung itsura at Tagalog magsalita. Kakopy ko ulit ito. Kakopy ko siya. Teka, hindi siya makopy. Kailangan ba mula sa baba. Tapos punta po tayo sa ating Google Chrome. Ayan, dito naman mag-search lang po tayo ng DeepMind.google/models/DeepMind.google/models/VEO. Tapos search.
Ay, yan na. Automatic. <laughs> Ayan. So, bali dito, bago ka ba makapasok, siyempre, may lalabas na new project. I-tap nyo lang po yung new project. Tapos, dito na sa try and flow. Create with flow pala. Ayan. Ah, hindi. Una pala yung makikita nyo yung try in Gemini or and try in flow. Tapos, create in flow. Tapos, new project. Ayan, may maingay na naman. Tapos, yung kinopy natin kaya na mula sa Chat GPT is ipipaste lang natin dito. Sana Pilipino yung babae, no? Okay, and then, 1, 2, 3. Tingnan natin. Ayan, lingan natin to.
Shout out to my friends out there, help me out! Maybe I'm pretty, that's why they're chasing me. Psst, help!
Ano ba yan? Gagi.
Shout out to my friends out there, help me out!
Bakit English?
Shout out to my friends out there, tulungan niyo ko! Baka kasi maganda ako kaya nila ako hinahabol. Psst, tulong!
<laughs> Ngayon, para naman siya i-download. So, tingnan nyo sa taas, meron kayong makikita ng arrow. Click nyo lang po yan, yung download na yan. Tapos, piliin nyo lang yung original size, yung 720. Tapos, ngayon, tingnan natin doon sa ating videos kung na-download natin. Hanapin lang natin yung videos na yon. Asan na ba yung video na yan? Eto. Eto yung video.
Shout out to my friends out there!
Ayan. Downloaded na siya.
Tulong kaya nila ako hinahabol.
So, ngayon, layas na tayo.
Psst, tulong!
Yan lang. Ganun lang kadali ko paano gumawa ng AI-generated video.